Magandang hapon mga kamaryang! Ah, dito tayo sa aming tahanan mga be, kung saan ay may gagawain si Kuya Marlon. At sabi ko, anuhin na lang namin, i-vlog na lang namin para makita nyo rin mga be, dahil meron tayong uh, another source of income mga be. Ito ay kitang mga day. Ang tawag dito day. I-ano mo raw?
Oh, ito. Ito, kitang, hindi, pinakita ko na ito.
Ito day oh. Oh.
Pinakita, nakita na, nakita na nila yun sa, kuwan, sa video.
Ayan. Sa video.
So, kaya namin to kinuwan, binag, siyempre para sa mga interesado rin malaman ito, yung paggawa nito. Kung paano pa paggawa ng kitang o pangmalakasang huli ng isda. O, para makarami kagad, diba?
Ayan.
So, so yun, napakita namin ito para yung mga interesado, yung mga gusto rin gumawa ng ganito, na mga wala pa silang alam, walang experience para gumawa ng ganito.
Mga mm-mm.
So para malaman din ninyo. So kaya ginawa namin to yung vlog na ito para sa inyo, sa mga sa mga nanonood ngayon, siyempre sa mga oh, nag-click nito ng video na ito, kung mga nanonood nito para malaman ninyo kung paano gumawa ng kitang.
Hindi
So umpisa na natin. Oh, ito yung na to. Ito yung nylon. Ah, number ko nito, number thirty.
isang labay. Isang labay.
Yung laki nito, isang labay na itong tawag dito sa amin. Hindi ko alam kung anong tawag dyan sa inyo.
One labay day.
Yung ganito. So bago ito yung kanyang, ito yung bahayan niya na, bahayan niya to. Yung mahaba.
Isang rolyo.
Yan. Bago ito yung luay. Yung tawag sa amin luay. Yung nilalagyan ng, ng kawil.
Kawil.
So yun. Hatiin pa natin to, kaya to, ito ganito lang binili namin kasi hati-hatiin pa namin to. Ito naman ang size nito is number fifteen. Yan. fifteen. Numero fifteen. Ayan. Yung laki niya.
Hi, Bading.
So bago ito yung ating kawil naman is anim na box lang ito.
Anim na box.
Yung laman nito sa isang box is eighty pieces lang. So Ilan to yung kwan, yung sa anim na box. So bahala na kayo mag-total ha. two fifty ba yung isang kwan? Bali five hundred ba? Tama ba? four hundred. So bahala na kayo. Na narito pa ako magkwenta. So ang sukat naman nito ng kwan nito, ng kawil na to is five six five.
Five.
Ayan, five six five ang laki. So kaya ito five six five is para pang bisugo lang siya. Yun, pang maliitan lang, hindi ito pang heavy, pang malalakihan.
Yan.
So kaya pati ito yung bahay natin maliit lang, pati yung luay natin. So yun, kaya meron din kami ganito. Uh, ito bagong gawa ko naman. Uh, matibay siya ngayon kasi puro kahoy talaga, solid na kahoy siya.
Maliit.
Ayan, maliit. Ito yung pinaglumaan lang rin namin ako nito, yung mga chinilas. Chinilas lang ito yung ito sa gilid.
Nakakabit doon sa nauna.
Yung sa gilid niya na ito. Bago ginayat-gayatan lang namin ito yung gilid para pagsabitan natin ng kawil. Mamaya ipiplex namin sa inyo, papakita ko ba paano mo. Yung pagkabit, yung pagkabit nito.
Paano gawin?
So, ano ito, yung, yung una nito, mayroon din kami dyan yung kwan, yung mas malalaki.
At malaki.
Malaki yun, malalaki yung kawil bago yung, yung dami niya nasa one six plus. Ayun, yung dati nito. Mas malaki yung box nun. So, ito, umpisa natin. Bago, itong swivel, dalawa lang ito, swivel.
Ito pa ang swivel.
So, ang swivel nito, hindi ko alam.
Ang purpose niya yan ay
Number five yata ito. Number five ang kwan.
sukat.
Sukat ba? Yun, yung laki niya. Maliit lang naman siya kasi nakadepende lang naman dito sa bahay niya yung laki. Ayan, katamtaman lang. So, dalawang piraso lang ito. Kaya dalawang piraso. Yung sa kabilaan lang natin, kabilaan dulo. Yan lang yung may buya, yung lalagyan natin. So, yung kada kwan yan, kada, kada buya, uh, may kwan pa rin yan, may swivel pa rin yan. So, ito lang muna, bahayan muna. Bago ipahuli natin, i-flex ko na lang sa inyo. Papakita ko na lang sa inyo yung yung swivel pa na iba kasi mayroon pa rin dyan swivel. Kaya ito lang, ito lang kasi binili ko, dalawa lang muna. Sa bahayan lang to, kabila na ay buya pala. Kabilaan dulo lang to. Yung lalagyan natin ng swivel.
Ulit.
So, ayun. Umpisahan na natin magawa.
So, ayan na mga kamaryang.
Ayan. Balik ko nito. Anim pala na box to.
Tingnan nyo kami.
So, ayan.
Para ano.
Tatastasin muna natin to.
Let's get started mga kamaryang. Ayan na siya dahil. Hindi na tayo ano, lagi nag-vlog mga kasi. Wala tayong ano, wala tayong ano pang content mga bi. Ano lang na tayo, ganito lang. Ano ba ito? Paano natin buksan?
So, ayun guys, yung ating pagkuha nito, yung isang clip na ganito. Ayan, di ba? May isang clip na ganito. Hahatiin lang natin to sa isa. Dapat pala hindi ko tinanggal. So, natanggal ko kasi yung isang kwan. Tawag dito. Ah, sige, isang kwan lang. Isang okay lang pala yan. So, ito, tinanggal natin yung isang, napapansin nyo may, may scotch tape yan siya dyan. Yan, ito, may scotch tape. So, ang pagkat nito ay dito lang sa kabilang dulo lang. Ganyan lang oh, yung isang piraso. Yan. Yan. Ayan na siya. So, ito na, ganito lang siya kahaba yung luay natin. Yan. Halos isang dangkal lang sobra. Isang dangkal kalahati siguro ito. Sukatin natin ha. O, dalawang dangkal na rin siya. So, halos mag one P. Mag one P sobra. Ayan.
So ayan, ganyan lang siya kahaba. Ito lang yung luay natin kung kung pagputol natin ng isang clip na yon, isang buo, ganito lang siya kahaba yung luay natin. Ayan. Ano, so ito guys, kunin natin to. Ah, badbarin na natin. Kailangan natin babadbarin to, tanggalin talaga. Ayan, mahaba-haba ito, marami-rami. Yun. Kailangan natin to ilagay sa isang purunan na malaki para hindi siya maggumon-gumon. Badbarin natin doon na, ipuro natin kagad. So, kukuha muna tayo ng purunan. So, yun guys, wala tayong kwan, wala tayong purunan na malaki-laki. So, hindi magkasya dito yung ito lahat sa isang purunan ko na yun. Medyo maliit kasi. So, unahin ko na lang muna ito. Ito.
Magtali.
Talian muna natin lahat itong kawil kasi medyo matagal-tagal pa ito yung pagtali ng kawil, marami ito eh. Ayan.
Hindi ako marunong dyan mga bi.
So, oo.
<laughs> Kaya si Kuya Marlon lang.
Kaya ako na lang. Ayan. Ikaw na lang, kausapin mo na lang sila dyan muna.
May extra tayong pusasang mga bi. Kasi ayan oh, kala niya bahay niya.
Oo.
<laughs> Nagsakay na siya dito.
Ayan.
<laughs>
Oo. So, ayan mga be. So, ganito pala yung pagtali natin. Ayan. Sa mga hindi marunong magtali ng kawil, sa mga baguhan, okay. Ayan. Okay. Para sa mga hindi lang to marunong ha. Kasi yung iba dyan, marunong na alam ko eh. So, pinapakita ko lang to sa inyo, tinuturo ko lang sa inyo para matuto rin kayo. Kahit konti lang naman. So, ayan. Ganun ha. Ay, ulitin ko. Ayan. Iwanan natin siya ng ganito kahaba. Ayan. Mga two inches sa doon papunta sa kawil, sa ilalim. Bago ito, yung walang buntot dito siya, yung tainga-tainga. Bago ito, ay ganyan na natin, oh. Ayan. Ikot natin. Ikot ganyan. Ayan, oh. Magkabilaan sila, ayan. Kabilang dulo. Na ganun siya. Sabay ito yung magbilog siya dito. Bago, ganito. Ito, itatali natin to. Ayan, oh. Isa. Mga kwan lang, mga five. Ayan. Isa, dalawa, tatlo, apat, lima. Ayan. Medyo magdaplos. Ayan. Five. Ayan. Bago hilain lang natin to. Ito. Ayan. Ayan. Ayan.
Ay, ganyan lang siya.
Ganito lang siya. So, ayan. Pag hila natin, nag, nagtali na yan. So, hilain pa natin to. Sa mga kwan lang ito, sa mga expert lang, kaya gina-, ginagawa namin, kinakagat talaga namin to yung dulo. Sanay na kami. Pero dito yan, ginaganyan ko rin, oh. Ayan. Hindi ko lang hinawakan yung dulo, baka dumaplos nga. Kasi posibleng dumaplos siya. O, ayan, oh.
Makawil ang bunganga.
Oh, ayan.
<laughs>
Pero sa mga hindi pa expert, huwag niyong gagawin. Gumamit kayo ng pliers, hawakan niyo ito yung ito kabilaan dulo ng nylon na yan.
Dulo.
Ganun lang siya. Okay na siya. Yan na. Putulin lang natin to yung sumobra.
Buntot niya.
Oh, yan na siya. Ganyan na siya. Ayan.
Yan na siya, day. Yan na.
Ganyan ang forma niya. So, yun.
Pangkawil yan.
Ayan. So, marami to. Gawa tayo ng marami.
Okay, yan na. Hindi kasi ako marunong mga bi, kaya tingin-tingin lang tayo, day. Wala tayong alam sa dagat, day. Yan mo yung mabait na yung pusa, day, natulog na sa loob ng tahong. <laughs> Siya ang pinakaunang nag-ano dito, landing. <laughs> Na, tulog si Muning. Ah, yan na.
Yan, so ako na lang mag-ganyan dikit dito mga bi. Iulitin pa rin ito ni Kuya Marlon mamaya ilagay dyan sa luay, luay ba?
Ayan.
Sa kanyang bahayan. <laughs> Ayan, yan mga kamaryang, nood na kayo dyan. Kahit hindi kami lagi nag-upload ni Kuya Marlon. Maraming salamat sa inyong palaging ano, pagsuporta. At sa mga ano rin, sa mga baguhan lang din. Maraming salamat sa ano, uh, pag-subscribe sa amin ni Kuya Marlon. Diyan lang kayo mga bi, hindi mag-alis. Kahit hindi lagi nakaka-upload, nandito lang din kami. Nag-ano lang kami ng mga uh, ano, pwedeng uh, ma-vlog na iba naman. Kasi nga naman tayo ito, next vlog na tayo today. Ayan.
Nakawin lang namin, galing kami bayan, nabili, namili kami.
Mm.
So, pati ito mga materials nito, mga gamit natin. Nasa kan dito ay yung ginastos namin dito nasa one, two, three, four, five, di ba? So, ang gastos namin ay, hindi five ah, hindi ako ang gastos namin dito nasa three hundred twenty-five, three twenty-five lahat dito. Depende sa presyo nyo dyan, mga presyo mga bilihin nyo, kung saan sa inyo.
Mm.
Okay.
Ito na siya mga bi. Matagal lang ito yung magtali, ano.
Ito lang matagal dito. Pati yung mapagtali dyan sa kanyang bahayan. Matagal.
Ayan na siya mga bi. Gano'n lang tayo mga bi. Ingat-ingat lang tayo lahat.
Ayan na guys, so ito na, natapos na natin. Ay, hindi pa pala, patapos pa lang. Ayan, kunti na lang yung naiwan. So ito na lang ang naiwan, no. Ayan, oh. Bilis namin, oh. <laughs> Ang bilis ko, no. Ako na lang isa ngayon, so tapusin na natin to para matapos na yung vlog na ito. Ayan. Baka tapusin pa nila. <laughs> Ayan. So, ang naiwan na ito ay kunti na lang siguro, mga forty plus na lang siguro, forty pieces, sobra. Ayan. Ayan. Medyo na, maulan na ngayon dito sa amin. Hindi ito, kuwan na, as in, naka-change day na tayo, nakapalit na tayo ng araw, kaya napansin nyo, nag-iba na yung suot natin. Nag-iba na rin yung mood natin. Wow! <laughs> Ayan. Ayan. At saka yung kuwan nito, ah, yung paglagay pala ng bato nito, yung bato at saka buya. Bato. Ayan. Yung paglagay ng bato at saka buya, eh, ah, one hundred pieces, ah, one hundred pieces, lalagay tayo ng batuhan at saka buya. Ayan. Ipapakita ko lang sa inyo mamaya kung paano yung paglagay. Na, naka, naka, nakakuha na rin ako. Nakagawa dyan. So, ipapakita ko lang sa inyo mamaya. Ayan. Nasa kuha na ito. Ah, nagdagdag pala tayo ng tawil. Nagdagdag tayo ng two box. Pero hindi natin siguro maubos yung dinagdag natin na two box. At saka kuhan pala, bahaya nagdagdag tayo. Yung ah, four, four ba, ah, five box pala. Nasa kwan lang, ah, yung labay kasi yung bahayan nito. Kasi naka kwan lang siya doon, doon lang siya na, doon lang siya nagsakto. Sa isang labay, uh, limang box lang ating nagamit. So nagdagdag tayo ng dalawang, dalawang box, bali naging kwan siya, uh, pito. Tama ba ako?
Ay, hindi, walo pala. So, mali-mali na naman tayo. <laughs> Bumili pala kami ng anim na piraso, no? So, nagdagdag tayo ng dalawa kaya naging walo. Ayan, walong box na siya. So, yung pangalawang huli, yung dalawang dinagdag natin na box, hindi natin maubos yun. So, ito na lang ang naiiwan. Ayan. Ayan, kunti na lang ito. Hindi ko na ito bibilangin kung ilang piraso kasi dito na rin sila nakaba, nakadepende na rin dito sa lalagyan natin. Ayan, kung nakikita nyo. Ayan, ito na lang yung bakante, oh. Yan na lang, maliit na lang, kunti na lang. So, dyan na lang tayo magbabase kung ilan na lang yung aabutin ng lalagyan natin. So, punuin lang natin ito. So, yun. Sa mga kwan, sa mga interesado magkwan, magpagawa dyan. P M lang kayo. Dito lang, about Brooke's Point lang ha. Para magawa namin kayo kung gusto niyo magpagawa. P M lang tayo sa kwan. Ah, contact lang tayo sa Facebook natin. Ayan. Meron tayong Facebook page, King, King Luke. King Luke T V. Ayan. Ah, tsaka sa aking kwan. Dalawa kasi ang account natin. May Facebook page tsaka Facebook. Ah, Facebook natin Marlon Badenas. Ayan po. Kung hindi naman ako, kontakin nyo lang yung aking asawa. Ayan, si Josephine Badenas. Ayan. Yung profile niya is Jollibee. <laughs> Si Jollibee, yan. Yung sa akin naman, sa aking Facebook page, King Luke T V, yung picture ko rin. Yung aking picture din, ayan. Yung sa Facebook ko naman, Speaker Box. Speaker Box yun yung aking fan. Yun. Kontakin nyo lang kami doon kung gusto nyo magpagawa. Messenger. About Messenger lang tayo. Iyan. At saka yung paglapag nito ha. Yung paglapag natin ito, kailangan maganda. Medyo nakapaikot din siya. Kasi paglaglag natin ito, kailangan maganda yung one natin. Kasi kung in case na hindi naman maganda yung pagka, pagkalapag natin ng nylon na to, mga nylon, yung bahayan niya, pati itong luway niya, may posibleng maggugumon-gumon siya. Lalo na sa mga baguhan. Yan. At saka ako nito, ah, uh, medyo makuha talaga siya, mabusisi, matrabaho. Sa pagpain, sa pag-tap. Siyempre, pag nag-, nagamit na natin, kuhanin na natin, sinsayin. Tawag sa amin, sinsay. So, gaganitohin na naman siya ulit. Lalagyan dito sa lalagyan niya. And then, lalagyan ng pamain. Matrabaho talaga siya. Pero, sabihin ko sa inyo, sulit ito. Talagang, hindi ka naman dito mabubuklo. <laughs> Tawag sa amin, di mabubuklo. Ah, as in, hindi masisiro. Yan. Talagang may income ka dito.
Medyo kwan ito eh, may wala pa, gumalaw yung ating, ayan. Sumabit kasi yung ating nylon. Medyo magastos kasi ito eh. So, pero kahit anong gastos naman dito, talagang sulit at kit yung kikitain natin dito. Babawi naman to, mababawi naman natin yung kikitain natin dito, yung ginastos natin dito. So ayun, sa mga ating mga supporters yan, mga nag mga nag-follow, yung mga nag-follow sa aking Facebook page, King Luke T V. Ayan, maraming salamat po sa inyo. At sa aming walang sawang pagsusuporta, yung mga yung mga ating mga supporters dyan sa YouTube, mga nag-subscribe, maraming maraming salamat po sa inyong lahat. Ayun. May pa-shoutout tayo. Si Ate Yang na lang daw, dito na rin siya. Ayan, pa-shoutout ka na lang kasi habang nag, uh, nagkakulikot ako dito, gumagawa ko dito, pa-shoutout na lang. Ayan, dito ka.
Hi! <laughs>
Pati ang ating pusa. May ginagawa kasi siya, so nagluluto siya doon, kaya kaya ako, ako na lang dito muna.
Dito na ako. Nagluluto ako mga B kasi.
So ayan.
So ayan na mga B, mag-shoutout tayo muna mga B ha. Shoutout kay Tita Ivy Ruby. Ah, Tita Brainheart, Tita Anmen, Tito Romy and Tita Gina, Kitching, Tita Cecil Rush, Tita Sachar Tuasin, Tuason, <laughs> Tita Yolanda, Ching, uh, Tita Ching Kuma, Ken Kuma, Tito Roel Kuma, Ann and Kevin, Tito Pebi, Juanito Espiha, Esper Perez, Jean Custodio, Diana Montemayor, Nashrana Ankaya, Fatima Liza Tagayan, Jamie Morada, Joy Passion Fanatic, Shian Patrice, Casper and I Vlog, M A C, Shaani Diaz, Tor T V, Tita Wepper, Sheila Eltimior, Maria Eden Aldaba, Adila Abuan, Tita Maris uh, Grossi, Tita Maris Macaraig, Master Yamato Hardwood, Lovely Pogi, at saka kay Cacho Alexander T V, Nevis Grave, Pauline Jamandi, Tita Rose and Celine, Mel Franz and Max, Andrea, Chester Jacob, Sherlyn Orkin, Mari Marino, Snoopy Wing, Cheryl Ramos, Gloria de los Reyes, and Anoy Reyes, Christopher Ocampo, and Sarsa.
Ah. Shout out po.
Ayan, sa mga hindi natin nabanggit mga be, shout out din sa inyo at maraming salamat sa mga uh, nag-subscribe sa ating YouTube channel at sa mga ano, sa mga bagong followers natin mga be.
Ayan, shout out.
Yan. <laughs> I-follow niyo rin kami ni Kuya Marlon sa aming ano mga be ah. Um, Reels, may Reels tayo mga be, nagre-reels tayo sa Facebook. Kaya ayan, maraming salamat sa lahat ng ating mga supporters, viewers, and subscriber. And syempre, kay Tito Rafi and Tito Robert din, shoutout sa inyo Tito.
Shout out po.
Ingat kayo palagi. Um, sana lagi kayong gabayan ni Lord.
Hindi ka, hindi na kami update sa kwan sa YouTube.
Yan. <laughs>
So busy talaga kami sa mga aming hanap buhay. Kailangan nating kwan eh, uh, mag extra income, hindi lang talaga tayo tumututok dito kasi yung ating sweldo sahod sa sa YouTube matagal na.
YouTube is matagal siya mga B.
So inabot na kami ng six months.
Five months to six months siya, yan.
six months talaga. So baka ngayon Hindi na, baka taon na na.
Oo. <laughs> Baka one year.
<laughs> Update, update na lang tayo sa, para sa inyo. So yun, sana may natutunan kayo sa ating paggawa ng, ng kitong na, ng kitong <laughs> ng ating kitang.
<laughs> Ayan. Video mga be. <laughs> Kitang.
So maraming salamat po sa inyong lahat, sa mga tumutok hanggang sa dulo na ito. Maraming maraming salamat po sa inyo. Sana may natutunan kayo kahit konti man lang. <laughs>
At thank you ng marami talaga sa inyong walang sawang panonood at pagsuporta sa amin ni Kuya Marlon, pati na rin kay An-An mga bi.
Oo.
Diyan lang kayo, stay tuned lang kayo dyan mga kapamilya dahil nandito lang din kami. Hindi lang tayo lagi nag-upload.
Oo.
So ayan na mga bi.
Bye-bye na kami. Maraming salamat po sa inyong lahat.
Thank you for watching mga kamaryang at ang lakas ng ulan at hangin dito sa amin.
God bless you all. Oo, bye-bye.
Bye-bye!